Nakahiga yung dalawa, si Mochi at saka si Malo. Magkasundong magkasundo sila. Babae yan si Malo, 9 months old. Tapos ito naman si Mochi, less than 1 year old din yan. Sige, matulog lang kayo mga baby. Matulog lang kayo mga anak. O yan, tumabi ka doon kay ano. Tabi ka dyan kay ano, Mochi. Dyan sa boyfriend mo. Ayan. Sige, higa, Malo. Higa ka lang, Malo. Wala pa yung mami mo nga mag ano ng pagkain nyo. Kami nilang pagkain, oh. Nag-order kami ng isang box na pagkain nila. Bukod pa doon sa dry na pagkain nila. Ayan. Ayan, ano, pagkain ng mga pusa na alaga namin yan, guys. O, mga ano pa yan. Imported, mga galing sa Amerika. Ayan. Yan yung pagkain nila. Ang dami na nabawas niyan kasi isang karton yung binili namin. Ayan, si Malo, hihiga-higa lang dyan. Ito naman si Mochi. Sarap ng buhay nila kasi. Ayan guys, oh, naka-aircon sila. Kaya hindi sila maiinitan. Okay, silang dalawa lang ang nandito sa loob ng bahay. Kasi kami, busy kami sa labas. Yan. Naka-aircon yan sila dito sa bahay. Walang patayan yung aircon namin dito sa loob. Okay?